Maay maayong <clears throat> maayong buntag ang mga maayong hapon mga idol. Nangana sa kuaning sanita tukog sa lubi. Nangana sad ko kay mao may mahimo nato, wa man tay grado. Kanira akong buhaton. Kuan man sad, mahalin man sad ni. Mao man ni atong kinabuhi nga mag paningkamot para makapalit og makaon, bugas, sudan, ginamos. Bye-bye. Maayong hapon mga idol. Nasuroy-suroy na sad ko. Nasakay kog e-bike. Kay mopalit ko og bugas usa ka kilo.
Kitangas.
Init kaayo oy, puti inita. Kuyaw kuyaw kayo atakihon ta ani, si bako lang palayo. Iduot, iduot. <laughs> Magsuri-suri ta mga idol kay mawagtang sa problema kay kuan man mag mag-move on mag-move on ko kay akong anak katong babae namatay man, di mag-move on ko, suri-suri lang ko.
Lagi na bisa.
Moagi na sad mi sa kuan, Taytayan. Taytayan sa Biasong. Hangin kaayo, hangin. Hangin kaayo. Maayong buntag mga idol. Nag-init kog tubig kay mag kuan ko, inom kog tubig init. Kay para painit sa tiyan ba? Wa pa man mainit mga idol. Mga idol. Nagkahoy lang ko ani mga idol kay wa may tay kuan.
Napalong lala.
Ah. Kuan man, paong. As kuno dagkutan kay ah, paong eh. Di gini mainit tubig init ta kay paong man. Basa man kahoy. Basa.